Mahilig ka bang tumaya ng mga S T L, ng mga loto ng jueteng at ng mga national pati sa abroad? Nag-aalaga ka ba ng mga numero pero hindi pa rin lumalabas? Ilang beses mo na ito tinatayaan, isang buwan, dalawang buwan, pero hindi pa rin lumalabas. Bakit hindi mo subukan ang mga lucky numbers namin? Ang mga lucky numbers namin ni Lola Carmen, na talaga naman pong sinusumada natin yan galing po sa libro ni Lola Carmen. Marami na po tayong napanalo at marami na pong sinuwerte sa atin, pero meron din namang hindi nananalo. Ang importante po, hindi tayo nagsisinungaling. Pinipilit natin na bigyan sila lahat ng mga lucky numbers at sa mga nabigyan na po namin, abay, nakita nyo naman, araw-araw po, nakapost po yan sa Facebook namin na sila po ay sinuswerte. Malay mo naman, baka pag dito lumipat ka na sa amin, dito subukan mo manood sa amin, panoorin ang mga lucky numbers namin. Araw-araw po nakapost po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Panoorin niyo po magagandang tips, magagandang numero para po sa mga lumalaban yan sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad, pati po sa National. At araw-araw po namimigay po tayo ng mga libreng lucky numbers po. Abangan nyo lang po, dapat naka-update po kayo lagi sa amin. Dapat nanonood po kayo lagi sa amin para makakuha po kayo ng mga libreng lucky numbers. Ayan. At syempre po, nag-aalaga rin po ako ng mga lucky followers na talagang gusto po kasi silang tutukan para po sa mga laban nila sa Pilipinas at abroad. Ayan. Yung mga hindi po nakakasali sa private consultation, manood po kayo lagi para alam nyo kung paano kayo makakakuha ng libreng lucky numbers sa akin. Ang mga hindi sumusuko, magkakaroon ng lucky numbers katulad ngayon.